Dinga, dinga, ding. At
Tapusin mo na, shanel.
you, sir. What shot?
Naiinis na ako, ha? Napipikon na ako.
5.
Wait. Wait, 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 ha? Wait.
Hala! Hala! Alam mo ba, kapag kahin yung mga bata, hindi nagpapagupit ng kuko, nalalagyan ng bulate. Ew! Alam mo ba yun, Shane? Lagot ka. Lagot ka, Shane. Nalalagyan ng bulate yung ano mo.
Ayan na, may bulate na nga.
Kumo, may bulate na pala.
La, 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 yan na.
Lola, yan na yung bulate. Lo! Lo! Yan yung bulate. Lo na. Alo, yung bulate. Ito yung bulate, oh.
Bulatihin ko yung ulo mo, shanel. Tapusin mo na yan.
Lolo, mami.
Wait lang.
5 times 2 equal aircon.
Isa. Ah, naiinis na talaga ako, ha. Ayoko ng ganyang bata, ha. Masasampal ko ng mga batang salbahe, ha. Ayoko nang hindi nakikinig sa akin, ha. Ay, ayun, ayun, ayun. Ay, isa na lang, isa na lang. Isa na lang, isa na lang.
Lo, lagot ka, Shane. Yung mga bulate daw pumapasok sa batang makulit. Ayaw mo naman. Sige, sige. Sige. Wow, wow.
Yo.
Ayaw. Ay, nakakainis kang bata.
Shanel, tapusin mo na, ha?
Ano ba? Kulit mo ah.
Hayaan mo na nga siya. Ano ba, shanel?
Magkukusupit na.
Close, open, down, close, open ya.
Close, open, close, open, close, open.
Close, open. Ay! <laughs> May sulat ang kamay.
<laughs> May sulat yung kamay.
Baby pa lang. <laughs> Baby pa lang yun, ah.
Close, open, close, open.
And close, open. Ay!
Di na dumadaan ng merienda.
Palakpakan! Ay!
Di na dumadaan ng merienda.
Palakpakan.
Na-miss ko yun. Gusto. Na-miss ko yung Shanghai.
Palakpakan! Tinga, ringa, ringa, tinga, ringa, ringa, ringa. Tinga, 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 ringa, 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 ringa. Ringa, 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 ringa. Titigan ko. Nilapitan ko. Tapos pinagbubugbog ko si Shane. Makulit. Close open, close open, close open.
Dapat, pumikit ako. Nilapitan niya ako. Sa paniwala na pagdilat ko, nalasing. Kagabi. Ganun dapat yun, di ba? Kasi <laughs> ikaw ba yung lumapit sa kanya, eh di umalis ka sa screen mo, di ba? No. Dapat nilapitan niya ako kasi siya yung lumapit.
Pusin mo na yan. Baka sampal na kita.
Ay! 5, 6, 0, 5, 7,
Oh, magsulat ka na lang.
0. I times all. 0, 0, 0. 6 times 3.
Sulat na, Shane. Hawak mo.
Yan ate gusto niya yung mga malalaki, no?
Sulat na. Yee! Galing ni Shane. Ay! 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 Ay, ang galing. Ay, ang galing. Ay, ang galing. Ay, ang galing.
Nakatingin naman sa camera.
Dito ako tumingin sa sinusulat mo.
Hindi ka matututo magsulat nan. Para magagaya mo yung kaklase kong si Juan Miguel. Nagsusulat nakatingin sa TV. <gasps> Uy, itak ko. 6 Times 3. 6, 12, ano? 6, 12, 8.
Sulat ka na dito. Yan, sulat dyan, sulat. Ganun.
6 times 3. 6, 12, 18. Kita ba? 6 times 5. 5, 10, 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30, 31. 6 times 2. 6, 12, 13, 14, 15. Katulad ko ng kagabi, ang galing ni Shane.
Tapusin mo na, Shanel, ha? Huwag kang gumaganyan.
Ayoko umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko ay napalitan? Mahiwagang salamin, anong dapat gamitin? Tunay na pag-ibig. Mahiwagang salamin, bakit ang puso ay nagbibitin? Salamin, salamin sa dingding na sa pag-ibig. Salamin, salamin sa dingding na sa pag-ibig.
Paano nga si Shane?
Salamin, salamin sa dingding na sa pag-ibig. Salamin, salamin. Kailan niyo ba ako papansinin?
Salamin, salamin, salamin.
Ayoko maniwala, ay.
Ayoko maniwala eh.
Baka lang mapaniwala. Oh no, oh no.
Baka lang mabaliwala.
Jojori Jori baban, Jori baban. San, sana naman, san, sana naman. Jori, Jori baban. Jori, Ba't saglit lang kapag bumibigay, tapos kapag dumidilat ang tagal, no? No. Hindi, halimbawa ganito, me. Me. Ganun lang. Tapos nakakita mo pa rin, no? Tingnan mo. Ganun. Halimbawa ganito. Ang ganun lang, oh. Diba? Ang bilis, no? Ba! Babu!
Yun.
Huwag ka mapaniwala. Oh, no. Hey! Pinagsasabi ni Shane! Hey! Ano ba yung